Abunuhan mo rin yan, ma?
Mamaya, abunuhan ko na.
Pagkatapos merienda.
Oo. <laughs> Unahin ko muna merienda. <laughs> Kasi pag naghawa ka ng abono, maano sa kamay, kaya magmerienda muna.
Ayan, oh, may lusot ah. <laughs> Nakapalusot pa yon.
<laughs>
Naisipan mo pa.
Kaya abono, siyempre pag hawakan mo.
Ayan, magandang araw mga kabukids. Papunta kami ngayon sa kapitbahay namin dahil kanina nakita namin nag-ani sila ng kamoting bagin. Kaya bibili kami ngayon ng mga laman ng kamoting bagin. Bibili lang tayo para meron tayong pangmerienda dahil yung aming mga tanim ay wala pang mga laman. Kanina nakikita namin inararo nila yan. Yan, titignan natin kung meron pa silang natitirang ano doon, hindi nabebenta. So para meron tayong panglaga-laga at saka pang ano, kamote Q. Gusto nyo ba? Kamote Q ba? Magkamote Q ba kayo?
Pwede.
Sa sunod na araw, no?
Kamote Q.
Nilaga, mas
Kamote chip.
Mamaya.
Halaya.
Ay, ito pala oh. Pantanim.
Kasi binabalakad yung para pantanim.
<laughs>
<laughs> Prepare na.
Linaw ng tubig, oh.
Ligo na lang kaya tayo. Sige na bro, oh. Sarap, maligo.
Oh, lamig.
Well, lamig.
Malapit-lapit lang ito sa bahay, dito ako maglaba.
Linaw.
Sige ko lang maligo. Tao po.
Pabili po ng kamote.
Siguro sa inabot ako sa kaya ko na sa karabaw.
Ba, kadami. Ito malaki.
Aba, yung pala yung kamuti, di ko nakita.
Medyo maliliit lang tong iba.
Hindi ko na ito nahawin sana.
Madami.
Ako na kagwabali. Tapos, ano na, kay tayam na ng sige.
Hari.
Ah, ito yung mas maliliit.
Ito rin pa.
Mga rejects.
Ito.
Mga reject.
Ito masarap ang laga.
Hindi mo nababalatan, no? Diretso na.
Diretso na.
Wah, ito good din, no?
Aron ha?
Eh!
Dami pala.
Aron, pwede ba rin sa
Laki.
Kaya kamuti tayo.
Yan, bili mo na lahat.
Ako, magsero kami manok. Naulog kami sa balay.
O dyan luwa na. Kabangon-bangon lang kasagsagan ng bagyo.
Dami.
Manangangamay nga putan talaga.
Kaya limang pan.
Sabor. Kamote guys.
Pakikuna mo daw ako.
Galit.
Maliit lang.
Maganda. Ay, dyan talaga pang ano lang, 3 months.
Ayun oh.
Diya kung totoo, kung matingluan na ng ano, mababol na mababol panji.
Hindi pa kami nakakabili mga kabukids. Meron ng ano, libreng pa-pre-taste.
Kamote.
Wala to mama na mo yung tatanong
Tamis?
nga hay.
Sarap no?
Kain na kaya tayo, tapos di na tayo bibili. <laughs>
Sabi ko nga, nakabili na tayo. Bukas na lang kaya tayo magbalik. <laughs> Aroy, lalo ng silid.
Ay.
Apa na ako ng kaya?
Tapos ay paggapasan duman na niya, ara, hindi na mo dan niya
Ito ay.
Hindi ako ma-transfer naman yun.
hindi na mo mapagpag duman.
Makain ka na nga ito? Makain siya.
Panggulan pa.
Ayan, nakatimbangan sila.
Ah,
Ah.
Oo, yun, wala pa.
Ay, ito na. Yun oh. Na rin pala.
Merienda na kami ng kamote. <laughs>
Aroy, sayang!
3 buwan lang pala. Yung tinanim natin doon, siguro may laman na rin yun. Check natin. Kasi nasa 3 buwan na yun eh. Para dagdag sa laga-laga. Yan oh.
Ang pink na play nga ka. Violet din yun. O pink.
Meron sila ulit tinanim doon guys. Malapa din. So medyo pabundok.
October, September, October, November.
So tingnan natin kung makabili ulit tayo pagdating ng <laughs> harvest.
November yan o December.
November, December.
Pag tumagal pa ito, magano na ito. Babaklas na. Ang ganito niya. Balik na sa lupa.
Pasimplihan mo na.
<laughs>
Pasimplihan mo na habang hindi pa nakatingin yung may-ari. <laughs>
Pinagpaplanuhan pala to.
Marami siyang ano kasi nga tagulan. Yung parang sugat. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Ante pa din sa ako yun nun? Kidol? Mga kidol.
Kidol na.
Mga kidol. Ito sana, ganito sana ang in-expect na ano nila, oh, harvest. Hindi lang nangyari kasi nga wala na daw ata sustansya yung lupa, no? Na ano na, naubos na yung sustansya ng lupa.
Naubos na.
Hindi na lumaki ng ayos. Pero ito, ano na kagad, 20 kilos.
Isang ganyan.
Oh, may 20 kilos na kagad silang sure na order. Tapos yung iba na yun, order din. Marami. Gamot lang tayo guys. Para may panlaga. Pero sana yung ating tinanim dun meron na rin. Para matagal pa ulit ang harvest nyo, da.
Tamang-tama yan, no? May panggata sila.
Alanin mo na.
Yan mga kabukid, ngayon nagkakuha tayo ng kamote.
Di ba nung violet na?
Bili tayo kamote, lagang kamote, tas kape.
Violet na niya? Datura na to? Ito
<laughs>
Tas kape.
iba ng kwan.
<laughs>
Sabay-sabay.
Ay, ito.
Ito, oh.
Ito yung dark ang ano niya.
<laughs>
Ganyan yung tinanim natin.
De.
Bilang pasanin mo ito.
Kami nga ni hindi pa sa election, kaya nga may free pa na.
Kagawad.
Ay, oo nga pala, may libre pa. Mas
Oo.
Ha?
Mas madami pa yung libre, oh, di ba?
madami pa yung libre.
Dito na po kami. Thank you very much.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Abot pa yan si IP. Abot pa. Abot pa. Abawasan na yun yung kwan. Ikaw na lang.
Abo, lamig. Sabor maligo. Tara, ligo tayo, Bilog.
Nakaligo na siya.
Tara. Swimming.
Lamig.
Tapos
Kala ka maanod ka.
Sarap maglaba dito, oh.
dala ka kagad sampayan dyan.
Tsaka mag-is-is ng kaldero. <laughs>
Isis
Buhangin eh, no?
ng kaldero. Tapos ang uwi mo hapon, tuyo na ang damit. Sa layo. Sarap. Maglakad.
Tingnan natin kung nandun na si Ulag. Sana maglaga.
May panggatong.
Oh, nakadali pa ng gat.
Dali mo yung gatong. Halahila.
Oh.
Tama ka ha.
Ayan, kabukid dito panggatong. <laughs> Eh. <laughs>
Eh. <laughs> Pa-AA ka pa, ha?
Shortcut dito yung tubig, oh.
Haba ng panggatong ni Bilog, oh.
<laughs> Makakaluto na yan ng kamote.
Mama.
Oh, sobre mo.
Kasing laki niya na, no?
Ulag, marami kang lalagay.
Yun.
Huwag mo lagayin lahat ha. Baka di natin maubos.
<laughs>
<laughs>
Ay, malinis na pa nagkuha tubig.
Malinis na, lapit ng ilog doon.
Hindi ko na ulit.
Yan mga kabukids, ito na yun nakuha nila Kuya Joe. Hugasan ko lang para maglaga tayo. Yan guys, salang na natin.
Tignan natin to guys, yung ating kamuting sariling tanim kung meron ng bunga. Ay, bunga, laman. Pero mukhang wala pa. Bunutin natin to. Yeah. Wala pa. Ugat pa lang. Ito maliliit pa. Ganyan pa lang oh. Kulang pa. Mga ano pa to guys. Ilang buwan pa to. Ito naputol oh. Oh, kain ko.
Ay, meron na. Pero hindi pa masyado malaki. Ayan oh. Wow, meron na tayo pala ditong pwedeng anihin sa susunod ah. Pang merienda merienda. Bale, yan na lang muna. Pero may laman na pala yung ating kamote. Ito yung mas dark. Mas dark yung kanyang balat. Ayan oh. Ayan. So, yan, meron na tayong pang merienda guys. Medyo marami-rami rin yan. Siguro mga ano lang yan. Mga isang buwan o ngayong month na to, pwede na nating unti-unting laga-lagain. Pwede na tayo magkuha dyan. So, yun. Meron na pala. Pwede na tayong magtanim ulit ng panibago. Okay. Dito kaya sa part na to meron na.
Sige daw, tingnan natin.
Dito sa may ano na to.
Maganda na rin siya eh, yung size niya.
Oh, maganda na. Pwede na oh. Bilog na bilog. Subok pa tayo. Subok pa tayo. Ito, isang ano na to, puno. Kung hindi natin to na damuhan, hindi lalago ng ganito. Muntik na nga siyang nilamon ng damo, di ba? Nung dinamuhan natin.
Ayun oh.
Uy, meron na nga oh.
Kaso na bubululak. Ay, hindi.
Kasi pag sumobra yan sa ano niya, sa edad, ano na yan, babalik na sa lupa. Matutunaw ba? Ayan oh. Ito maliit. Siguro mga isang buwan pa no? Kaya pa kaya itong makaabot na isang buwan? Sayang din eh. Hindi ko alam kasi ito kung kailan ba natin tinanim? May 3 buwan na ba? Meron na no?
Meron na eh. Ah, wala pa yata.
Wala pa.
Wala pa.
So yan, hintay-hintayin lang.
Mga 2 buwan o mga isang buwan pa.
Bale, meron na tayong hinihintay-hintay mga kabukids. So sa mga susunod, makakalaga-laga na tayo. Tapos yun yung ibang ubi namin no. Yan, ilang puno rin yan. Mga pang ano yan, mga pang December. Kung aabot ng December nang hindi nahuhukay. <laughs> Ayan.
Guys, linisan lang natin ang ating kamatis. Cultivate ng kanyang mga puno para maglakihan ang kanyang bunga.
Oh. Okay. Daming bunga. Na tatalo yung puno sa dami ng bunga.
Sana.
<laughs>
Pwede na pang export.
Pwede na.
Pang export talaga.
<laughs> Ilang plat lang. <laughs>
Bawasan lang natin mga kabukids ng bunga para kasi yung mga maliliit baka hindi na lumaki pag hindi binabawasan. Ayan. Hindi pa siya hinog na hinog. Pero malapit na siya mahinog. Ito medyo madilaw na rin eh. Kakailanganin ko to mamaya pang ano, pang ulam. <laughs> Yan, maraming ano doon.
Panghalo sa ano? Panghalo sa itlog na pula.
Itlog na pula.
Violet pala. <laughs>
Aroy, na nakita na ng ano, kalaban oh.
Ah, binutas na.
Nakita na ng kalaban. Doon natin to sa ano, para kainin ng dalag. Dami. Hindi rin natin mapitas lahat agad kasi nga mura pa. Abunuhan mo rin yan, ma.
Mamaya, abunuhan ko na.
Pagkatapos merienda.
Oo. <laughs> Unahin ko muna merienda. <laughs>
Palipas pa talaga ng ano yun, no?
Kasi pag naghawak ka ng abono, maano sa kamay, kaya magmerienda muna.
Ayan, oh, may lusot ah. <laughs> Nakapalusot pa yon.
<laughs>
Naisipan mo pa.
Ay, abono, siyempre, pag hawakan mo, mag-ano yan sa kamay mo. O di, kailangan kain ka muna.
<laughs> Kain mo na. Yun pala, mga lusutan.
<laughs>
Yan mga kabukid sa ating mga kamatis. Konti pa lang pero marami na yung susunod. Doon kasi meron na kami mga bagong tanim eh. So yun, palalakihin lang natin. Dagdag tayo ng abono guys kasi nga kahit ano na siya, may bunga na, meron pang mga palabas na bulaklak. Kaya kailangan nating suportahan pa rin yung ano ba, yung sustansya na kailangan niya para tuloy-tuloy pa rin yung pagbunga at masulit natin itong ano niya, itong buhay. Sayang naman eh kung hihinto agad yung pagbunga niya. Konti pala nakukuha natin.
Kailangan ng support.
Malambot na.
Opo. Yan guys.
Wow.
Luto na ating merinda ngayong hapon. Tawag ng mga team. <laughs>
Kape pa more.
Kape pa more.
Kape. Sabay natin ang kamote sa kape.
Ito lang muna tayo.
Para halo-halo.
Yun. Yan ang masarap ng partner sa kamote. Balagin.
Buti pa ang kamote may kapartner.
Ako na lang wala. Baka ngayong Pasko.
<laughs> Sana ngayong Pasko. Ano yung karugtong ng lag? Ay maalala.
Aalala mo pa rin ako.
<laughs>
<laughs>
Ay!
Ay kaso hindi na ako inalala.
Aray!
Meron na siyang iba.
Saklap naman nun.
<laughs> Magiyaw lang tayo ng ano, kamuting balagin. Mas masarap kasi ito pag inihaw eh.
Parang narinig ko manok. Inihaw na manok.
Inihaw na manok.
<laughs>
Mas matamis kasi siya pag inihaw, no?
Oo, matamis.
Kaysa sa nilaga.
Dapat tayo nag-ihaw na lang.
Eh, kadami niyan.
Eh.
Kadami yan.
Matagal kung iihawin natin.
Mm. Ito ang sinugba sa apoy.
Sige.
<laughs> Sinugba.
Ihipan mo. Mas masarap.
Kinagaitim ang kamay ko.
Mas masarap yung nilaga kay pati balat.
Mm. Ah.
<laughs>
<laughs>
Init.
Yung nakain niya yung uling.
Kinamatis. <laughs> Kamatis.
Kinamatis na namin.
Kinamatis.
Sakto yan sa itlog na pula.
Oo.
Yan.
Kape na ma.
Kape na, kape na. Kaya na pa ako naghihintay ng tawag.
Napagod na nga kakasigaw eh.
<laughs>
Ate, gusto mo inihaw?
Oo. Awa, meron pang inihaw.
Yun.
Si Bilog merinda lang, si Gob trabaho.
Special.
Baka masunog ang ating
Yun o, ito yung masarap. Yung maliliit lang. Yan. Pangit lang tignan kasi parang maliit. Pero ito talaga yung masarap lagain mga kabukids. Kasi hindi mo na kailangan balatan eh. Yung mga medyo malaki, ano yun natin, no?
Kamote cube.
Kamutukihin natin. Up.
Merienda pala mga kabukid.
Oh.
Muting balagin kayo. <laughs>
ating balagin. Kaya,
Aray ko.
Merienda pala mga kabukids. <laughs> Ginaya lang.
Meron daw ka bukid. Ay, init.
Bakit tuloy?
Ah.
Akala ko hati tayo. <laughs>
Hawapuan.
Akin na nga. Paabot mo.
Baka mabuhos.
Sarap. Nakakamiss din ang kamote, no?
Tagal na rin tayo hindi nakakain.
Sa mga susunod na laga natin guys, yung ating mismong kamote na. May laman na rin pala eh. Nagbili pa kami.
Madalang pa nga lang.
Madalang, madalang yung ano niya, bunga. Pero sana maganda naman.
Grabe init.
At
Palubog na naman ang araw.
Kailangan din.
Kanina maaga pa ah. Ngayon naghapon na ah.
Siyempre, ganun kabilis ang oras. Kaya ikaw, exam mo na bukas, mag-review ka na. <laughs> Di ba exam mo na bukas?
Exam na sila.
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God.
<laughs> Exam na?
Exam nyo na ni Ate Tanini.
meron pa namang tatlong exam. First grading pa lang naman.
Bawi na lang sa second, third, at fourth. <laughs> Galingan mo ha?
Bukas.
Pag may honor, anong mangyayari?
McDo.
Aba, ay McDo ah.
Napamakos.
Galis tayo ah. Mag-McDo tayo.
Eh kami magpunta ng Manila.
<laughs> Mauna na.
Maga McDo yan. Pinramisan namin yan eh.
Ako.
Pag naka-honor silang dalawa ni Ate Tani.
McDo.
Si Ate Tani at saka si Ate Bilog, mayroong McDo.
Oo.
Paano? Kung si Ate Tanin nila nga may honor.
Ayun lang. Si Ate Tanini lang. <laughs>
Ganito na lang. Kain natin sa labas.
Hindi, may honor yan si Bilog.
Honor yan.
Pag wala, bibili ako ng medalya.
Kahit walang medalya.
<laughs> Parang napanood ko yung lahat ng kaklase niya may award, siya wala. Lahat ng tito niya nagbili ng ano, ng medal, sinuot na sa kanya, hindi mas marami ang sa kanya.
Supportive.
Ano si Bilog?
Kaya hindi na siya mag-aaral ng gusto ay marami nabibili rin pala yung medal.
Oo.
Kaya dapat
Dami niyan sa Divisoria.
sa school.
<laughs>
<laughs>
Pinaghirapan, di ba ma?
Oo, maganda pa din yung pinaghirapan.
Hindi niya nababalik yung flashlight.
Oh! Mm.